Good morning guys. So ayan, kung nakikita nyo ang ating mga stags. Ayan. Tatlo po yan guys. Ayan. Eh, ang pula na yan at saka ito po, magkapatid po yan. Tapos yun po, eh, iba lang po nanay nun. Ang tatay po nila, yun po nandun sa kabila. Ayun, yung nag-iisa na yun. Ayan. Ito po ang pinakatatay nila. Ito po, uh, magpa four years old na po yan. Uh, nakaisang panalo na po yan guys. Ayan po yung ating uh, original na Dan Gray uh, na magpa four years old. So yan po yung pinakatatay nung mga yun po. Ayan po. So yan po mga six months natin na ano na mga stags. Ayan. Ayan, pinuhusan natin yan nung isang araw yung dalawa kasi may alambi. Ayan. So yan po ang apat na yan eh. Para po sa ano po, binibenta ko na po yan, yung apat na yan. Itong tatlong stag na to. Tsaka po yung ito yung pinakatatay nila. Ito pwede po ilaban to, ikukondisyon na lang. Ikukondisyon na lang po yan. Tapos ito, uh, hindi pa po masyadong buka mga katawan yan. Baka raw sa mga magtatanong, pero at saka hindi ko pa po yan mga yan nabibitaw. Ayan po sila. Yan tatlo. Bali yan yung apat po na yan. Ayan po. Ito po nakatala natin to, medyo may pagkasalbahan lang o pagka ano yan na nanunuka. So ayan po yung tatlo. Ayan, nasa scratch po. Ayan natin yung mga stags natin. So ayan po sila.
So, ayan po, pagka ano po, message nyo lang po ako. Pagka kung magustuhan nyo po yung mga ano natin na yan, yung mga manok natin na yan. So, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless.